Hi guys! Good morning everyone! So Monday na naman ngayon at tayo ay mamalengke. So ako lang ma- mag-isa mamalengke guys kasi kami sana ni Mudra ko kaya lang may sakit yung bata. So ako yung mag-isa kay hindi pwedeng yung bata lumabas. So ayan, dala-dala ko na naman yan. At magpapalaundry ako ngayon guys. And then market na. Yan. Sunayin ko muna yung laundry bago market. So maya ulit. <laughs> Yan. Pa-laundry tayo guys. So guys, tapos na tayo na malengke, ay malengke. Tapos na tayo nagpa-laundry. So, punta na naman tayo doon sa office kasi magbayad tayo ng ano, um, bang tawag niyan? Yung sa tubig at kuryente. So, kailangan natin magbayad doon. Tayo inutusan ni Omo na magbayad. So, uh, see you there! So, andito na tayo guys sa post office at tayo ay magla-line up. Pipila tayo guys. Yan, dito kami nagbabayad. So, ayan yan. Bayad muna ako guys ha. Yan, dito na ako. Hmm.
二四 三一。
Bayad tayo ng kuryente at ano, tubig.
你叫啲屋企後生幫你填多份表。
So guys, bili tayo ng bleach muna and then saka tayo mamalengke sa baba. So ito yung bleach. Ayan, fourteen pala siya. fourteen yung bleach. So, ayan yung bilihin natin. Isa lang muna guys kasi gagamitin ko ito. Ayan, sa mga towels. So, yun lang muna. So guys, nakabili na ako at bumili rin ako ng shampoo. At saka, meron akong binili para sa sakit sa likod. Yung parang i-ganyan mo lang siya. I-roll. Papakita ko sa inyo guys ha. So guys, ito yun siya. Yung sinasabi kong pangano sa likod. Itatry ko to kasi masakit yung likod ko eh minsan. So, itry ko lang to siya. Ayan. So, magkano to? thirty-five ang isa. At bumili rin ako ng shampoo na ano, merong silang Palmolive. So, wala akong shampoo dun guys. Yung nabili ko lang is yung Cream Silk. So, ayun. So, nandito tayo ngayon sa market. Ayan. Papasok tayo dyan guys at mamalengke. So, andito na ako sa palengke guys. At ang una nating bibilhin ay, sige, yung fish muna. Yung fish muna yung bibilhin nating una guys. Ito yung palengke ng ano, Futai. Tingnan nyo naman. Hmm. Kaya nga, ayoko sanang ano ba, tumingin-tingin sa mga ganito kasi napapaano ako bumili eh. <laughs> Grabe, ang laki guys. Very big ah. Ayan yung laki oh. seventy-eight lang. Ay! Na, <laughs> natapon dito sa ano. Yan oh. So inaano na nila guys. Nililinisan niya yung binili nating fish. Ayan. Magfi-fish kami ngayon. Ayan yung market ng Putay. Meron din silang ganito. Sa amin yan, sa Ilocano, bandok. Yung fruits. Guys, bibili tayo nito. Mga lima. Lima lang. So, dalawa. Thank you. Tatlo. Apat. Lima. At saka ito guys, bibili tayo din nito. Excuse me, ten dollars. Yes. This one. Thank you. So, mga sampu, ten dollars yung ano. Medyo marami na din yan. Ah, sorry. So guys, dito na naman tayo. Bibili tayo ng hmm, ito. Tulo. So, kailangan nating tignan guys. Yung, ito na lang ata. Parang di naman, parang ang pangit ng ano nila ngayon. Ay, ito pala sa, pangit ng ano nila yun guys.
哦哦，咁樣啊，咁我又炒都試下睇啦。
Tapos isang ano guys, potato. Ay, dalawa pala. Dalawang potato ang kukunin natin.
你望住婆婆咧，望住啦。
Hindi ko lang magano ng potato ba.
出嚟咪婆婆拖唔到你㗎。
Kasi minsan yung amo ko ayaw niya ng ano. Lalo na ito, yung mga ganyan, ayaw niya yan. Kasi madali lang daw masira, sabi niya. So, hanap tayo ng... Hala, hindi ko alam paano magbili ng mamaya. Baka mamaya, ano?
Ito, medyo maliit siya. And then, dito ako ma nahihirapan bumili ng mga ganito ba? Kasi, ay, sorry, sorry, sorry. So guys, ito, medyo maliit. Kasi gusto-gusto ito ng alaga kong bata eh. So, pangyaw! Pangyaw! Bilhin natin. Hirap pag mag ano. Thank you! Guys, hi! So, ayan. So, nakalimutan ko ang sibuyas, guys. Need pa natin ng sibuyas. Ito yung pera ko, nandito sa ano. Oh. Bulsa na yan. Tupak daw eh. So, ay, hindi yan kasi ano, sira. Parang sira naman lahat. Ito, at saka, tupak daw sabi ni amo ko. So, kuha pa ako ng isang ganito, guys. Tupak kasi sabi niya eh. Di, ayan. Bali, ito at saka ito. Dalawa ulit yung kinuha ko, guys. Kasi one pack, yung pagkalam ko ay two pack. So, dalawa. So, kuha ko ulit nito.
啊，姐姐俾十蚊啦，
It's a palengke time.
十蚊啦，十蚊。
Hmm. Ulit.
你執多樣啊嘛，就二二十蚊有三樣，執多一樣就二十平。
So guys, wag nating kalimutan ito, pinaka-importante ito. Pinaka-importante. Ito yung mas masarap yung mga, yung maliit. Ay, hindi siya mataba. Katamtaman lang. Ayan. Ay. Ito naman tayo dito sa pera natin. Magkano ba yun? Two. Wala ata akong sinsilyo. Ayun, meron.
Unggoy! Yan, to bilhin natin guys. And then, kuha ko ng sibuyas na ito kasi walang, wala nang sibuyas doon. Di naman sinabi ni Mudra, pero bibili ako. Ako lang mag ano mamaya. Sabihin ko lang mamaya. Unggoy! Kuha na naman tayo ng pera. Okay. Hmm. Guys, ha. So guys, ito, bibili rin tayo nito. Ihahalo ko doon sa ating, ano, vegetable na lulutuin mamaya. Mamayang gabi. twenty, thirty or thirty. Ito na lang, thirty. So, bayaran natin siya. thirty. Ang hirap naman nagkuha ng pera. thirty. Okay. Thank you. So, ayan. Guys, ito, bibili tayo din nito. Sabi ni Mudra. Hindi ko alam kung ano niya to. I-steam. I-steam siguro. I-steam to. Bibili natin. So guys, natapos na tayo na malengke. Pero, dadaan muna ako dyan sa Circle K kasi magtatap ako ng pera at magpapadala na naman. <laughs> So, wait lang guys ha. Papasok muna tayo dito at magpapadala tayo. Magtatap ng pera. So, wait lang guys. So guys, tapos na tayo na malengke at tayo'y uuwi na. Tapos na po lahat. <laughs> So, sasakay tayo ng taxi. Tayo mga taxi na yan guys. Yan. Diyan tayo sasakay. Kasi marami tayong dala. So, magta-taxi tayo. Wait lang guys ha. So guys, nakasakay na tayo ng taxi at tayo ay pauwi na ng bahay kasi marami pa akong gagawin. Namalang, namalengke lang tayo. And then, maya-maya, ay, maglilinis na naman tayo. <laughs> So, yun lang for today guys. At maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel at sa mga videos ko. <laughs> So, yun lang po. Maraming maraming salamat everyone. God bless and bye-bye.